Noong taon na 2016, alam nyo, nagkaroon ng panic sa buong mundo. Matapos kumalat yung mga videos, photos, at mga articles katulad nito. Nakakatakot talaga sa unang tingin pa lang. At mapapaisip ka rin kung bakit nga ba kung saan-saan nakikita ang mga clown na ito. Ito yung tinatawag na 2016 Clown Sightings o 2016 Clown Scare, kung saan makikita sa mga video at sa mga reports na marami raw na mga hindi kilalang tao ang nakasuot ng mala-evil clown na tinatawag. At makikita sila sa mga lugar kagaya na lang ng mga liblib na kakahuyan o mga bakanteng lote, mga paaralan. Dito ay nagkakalat sila ng fear, ng terror, ng takot na unti-unting kakalat sa buong mundo. Miski sa atin umabot to. Ang tanong ngayon, ano kaya yung katotohanan dito sa mga clown na to? Sino ba sila? Meron ba kaya talagang mga clown na gustong pumatay o manakit ng mga normal na mamamayan? Kung oo, ano kaya ang nangyari sa kanila? Ano kaya ang misyon nila? Isarado ninyo ang mga bintana ninyo at siguraduhin ninyo na habang pinakikinggan ang kwento ko ay walang clown na nanonood sa inyo. Ito ang Killer Clown Panic, the 2016 Worldwide Clown Scare.
Hey, Daniel, get your phone out. Get your phone out, dog. All right, ready? Are you ready? Hey, I don't know what I just saw, but what? Look at that shit. What the f is this, dog? What is this? That? What the f? What? Dude, is that a clown? What the f? What the f? What the?
The first sightings. Nagkaroon ng mga report sa bansang Amerika. Although before this ha, marami na rin talagang mga clown scare na tinatawag. Pero 2016 tayo magfo-focus. Hanggang unti-unti, no, yung mga balita galing US, pumunta na ng Australia, Canada, UK, hanggang sa miski tayo, napapanood na rin natin yung mga video at natatakot na rin tayo kung saan nag-umpisa na na pag-usapan ito noong August 2016. Yan yung peak ng lahat.
Halos isang dekada na rin ang nakalipas. 2016 muna tayo ha. Sabi nila na una raw nakita ang mga clown na ito sa Green Bay, Wisconsin. Kumbaga ito yung naging dahilan kung bakit nagkaroon ng clown scare. Pumutok ngayon yung mga balita na katulad nito. Sabi, creepy clown with black balloons wandering Wisconsin. At kung makikita mo yung mga larawan, aba grabe, magugulat at matatakot ka talaga. Lalo na siguro yung mga may phobia sa clown. Mapapaisip ka, hala, meron ba niyan dito sa amin? So tumawag daw yung mga residente sa kapulisan. Sabi nila, hello po, may mga clown po dito. Pwede niyo po bang hulihin? Natatakot po kasi kami. Sinilip naman daw agad ito ng Green Bay Police Department. Sabi nila, wala po kaming magagawa kasi wala namang nilalabag na batas itong mga clown na ito. Siguro, nakakatakot lang po talaga sila. Pero bago natin ituloy yung kwento, no, titigan muna natin ang mukha nitong unang clown na magpapasabog ng clown scare. Susundan natin by timeline ang kwentong ito, and at the time, no, hindi pa alam ng mga tao kung sino ba itong clown na to. Mamaya, ikukwento ko sa inyo. Pero habang inaalam ng mga tao kung sino siya, dito na nag-uumpisa yung phenomenon kung saan maraming clown ang maghahasik ng takot sa buong mundo. Pero babalikan natin mamaya ha, itong unang sighting na ito. At iisipin natin, dahil dito, kumalat to. Clown sightings. Ito na, unti-unti na nagdadagdagan yung mga sightings. May mga natatakot na kasi. Kagaya na lang nito, sa isang article sabi, people in North Carolina are saying a clown tried to lure kids into the woods. May nang-aakit daw ng mga bata na clown. Sabi ng kapulisan ng Winston-Salem, nagkaroon daw ng dalawang reports na may isang lalaki na nakasuot pang clown. Sunday daw ito sa South Carolina. Ito yung report. Nung tinawagan daw yung mga pulis, sabi, meron daw dalawang bata na may clown daw na gusto silang dalhin sa kakahuyan at nilulure sila, no? Inaakit sila gamit yung mga treats, siguro mga candy, ganyan. Ngayon, merong isang adult yung nagsabi, no, na kaya ko pong patunayan yan. However, hindi ko po nakita itong clown na to, no, pero narinig ko yung interaction nito sa mga bata. Sabi ng mga bata, yung lalaki daw nakasuot ng puting overalls, white gloves, red shoes, bushy na pulang buhok, may puting muka at pulang ilong. Clown talaga. Siyempre, mapapraning yung mga kapulisan. Hala, ano kayang nangyayari? Inimbestigahan naman nila agad ito. Pero wala silang kahit ano na mapatunayan o mahanap.
Ngayon, dumating yung midnight no mismong araw na yon at nakatanggap sila ng pangalawang tawag. Sabi, meron po kaming nakitang nakasuot na pang-clown. Mga 2 miles away to doon sa unang insidente. Hindi kaya yun na rin yung mismong clown na nireport ng mga bata? Aalamin natin. Nag-umpisa na na magpanik yung mga tao. Ito na yung start. Kumakalat na yung chismis. Meron daw sa mga apartment complex. Ang ginawa ngayon ng Winston-Salem Police, hinigpitan nila yung seguridad. 24/7 sila nagpapatrol sa mga lugar na inire-report. Or kung may lugar na kahina-hinala. Lunes, kinabukasan lang, merong isang larawan ang kumalat. Papakita ko sa inyo ha. Nagpasa-pasa ito doon sa mga residente ng South Carolina. Siguro, nagpapanik na rin sila. Ito kaya yun? Ito kaya yung mga nakikita? So, merong isang clown sa picture na ito na para bang pamilyar. Ito na kaya yung kinukwento ng mga bata na may pulang buhok na bushy? Tignan niyo maigi ha. Merong isang tweet na nagsasabi, Greenville County Sheriff's Office was given these photos of reported clowns in the woods. Cannot confirm legitimacy. Ngayon, merong isang Facebook page na nagsabi na, kami po yan. Kami ang Plymouth Clown. At galing ang mga lirawang ito sa New Hampshire pa. So, ang layo. Hindi sila yung mga kinukwentong mga clown, pero importante ito for context, no? Na may ganitong mga report na nangyayari. Kasi nakikita natin kung paano nagbi-build up ang mga chismis. Yung mga bagay na hindi naman pala totoo, nagiging katotohanan in form of fear. Nag-i-snowball, kumbaga. Or yung tinatawag nila na butterfly effect. Yung simpleng pagkumpas daw ng pakpak ng butterfly, napakahina ng hangin, pero pag pumunta sa kabilang parte ng mundo, isa na siyang tornado. Parang ganon. Widespread panic. Kumakalat na lalo ang kwento. Miski yung Plymouth Clowns ha, nagsasabi na hindi daw sila lumalabas kasi parang hindi na raw safe. Na ano na natataranta na yung mga tao eh. As it turns out, the photos were nothing more than performance art. Art majors pala kasi itong Plymouth Clowns. Shit gets real. Ngayon, mapapaisip ka. Kung ikaw nagbabasa ng mga balita sa phone mo, iisipin mo, ano ba itong katarantaduhan ng mga tao to? Hindi naman totoo yan. Napanood ko na sa YouTube yan eh. Prank lang yung mga ganyan. Ang hilig lang talagang maggawa ng fake news ng mga tao. Eh, totoo naman yun. Wala namang masasaktan talaga dyan, sabihin mo. Pero dito kayo magkakamali. Dahil merong namatay.
dahil sa clown scare na ito. Police hunt for killer clown who stabbed teenage boy to death in Pennsylvania. Sa kwentong ito, lilipat naman tayo sa Reading, Pennsylvania. Merong isang teenager mula Reading High School. Siya ay nagngangalan na si Christian Torres. 16 years old siya. September 25, isang Sunday, nakita siyang nakahalandusay na patay sa isang kalye. Kinabukasan yung mga pamilya niya, kaibigan niya, nagpunta para magbigay ng respeto sa pagkamatay niya. Nag-alay sila ng mga kandila, bulaklak, memorabilia. Inaalam nila kung ano yung nangyari dito kay Christian. Hanggang meron nagsabi sa mga kapulisan, meron pong isang lalaki na naka-clown mask. Dahil po dito, no, nagkaroon ng away. Itong lalaki na naka-clown mask, pinagsasaksak po si Christian hanggang sa namatay na siya. Hindi pa dito nagtatapos ang kwento ng tinatawag ngayon na Clown Mageddon, pero dahil sa pagpatay na to, nagiging totoo na ang mga pangyayari. Michaela Smith. Ang susunod na kwentong mangyayari ay may kinalaman sa isang Michaela Smith. Isa siyang 22 years old mula Alabama. Chinarge siya ng isang offense matapos niya mag-post bilang isang clown online at nag-threat sa mga estudyante ng isang high school. Ngayon ha, alam po natin kung gaano ka-sensitive ang US sa ganito. Sa atin wala naman kasi mga ganitong balita, no? Pero alam nyo dahil dito ha, nagkaroon ng mga lockdown yung mga paaralan sa kanila. Nag-umpisa lang sa mga chismis-chismis, di ba? Nagkaroon ng lockdown, may napatay. Anyway, ginamit daw nitong si Michaela yung page na Flomo Clown at Shoota Clown. Shoota, parang nambabaril, no? Para mang-threaten ng mga taga Flomaton High School. Ang masasabi ko lang po talaga dito, shoota talaga itong clown na to. That being said, marami na, no? Kagaya na lang nitong si Michaela, yung ginagamit yung bang hype, nira-ride ba, no, yung usapan para makidagdag ng takot nitong mga panahong ito. Trending! Yan ang salitang magagamit ko sa kwentong ito. Alam natin na yung mga tao, pag nakakakita ng mga bagay-bagay online, ginagawa nila to. Yung mga bagay na hindi naman totoo, nagiging katotohanan. Naghahalo-halo na yung panic, fake news, trending. Hanggang sa naging Clown Mageddon ang tawag na nila dito.
Ang dami na kasi talaga mga balita. At dahil nakikita na ng buong mundo ang masasamang epekto ng kwentong ito, take note ha, tatlong kwento pa lang ang binabanggit ko sa inyo kanina. Meron pa sa buong mundo. Ngayon, nakikita na nila, nagkaroon na ng mga warnings. It was time para mangialam na ang batas o kung sino mang may kapangyarihan para ipatigil itong mga bagay na ito. October 12, ang Russian Embassy sa London ay nag-issue ng warning sa mga Russian at British citizens nito dahil dyan sa clown scare na yan. October 13 naman, ang kapulisan ng Fiji, ang layo ha, nag-warning sa mga tao na mai-involve sa ganitong klase ng mga events. Okay, hindi na pwedeng ganyan, mapaparusahan kayo. Fiji, pakalayo. Ang New Zealand, pinatanggal lahat ng clown costume sa mga paninda doon sa kanila. Ganito rin yung nangyari sa East Side Union High School sa US. Nagkaroon sila ng blanket ban na tinatawag sa lahat ng clown costume. Mga clown mask, at pinadagdagan din yung security noong kapulisan. Miski ang Target, no? Kilalang kilala yan. Tinanggal lahat ng clown mask doon sa, or costume, doon sa website nila. Nakalagay pa, oh, product not available. Marami pang mga parte sa mundo yung nag-anunsyo nito. Alam nyo kung bakit? Nagkasunod-sunod na. Magha-Halloween na kasi. At common sense, no? Paniguradong panigurado. Ito ang magiging pinakamataas na bilang ng insidente kaya inunahan na nila. Mamaya, may babanggitin pa ako sa inyo kung bakit ganyan na lang sila ka-defensive sa pangyayaring yan. Bakit hinihinto nila lahat ito bago mag-Halloween. Anyway, punta tayo sa clown phobia. Eto na. Kumakalat na yung mga balita na nagkaroon ng clown purge. Yan na, purge ng Halloween. And lilinawin ko lamang po, no? Hoax ito. Karamihan sa mga kwento natin ngayong gabi, nagmumula sa hoax yung mga clown-clown na yan. Pero kahit hoax, maraming sure ang makikisali sa kwento. Kilala na natin ang mga tao sa internet. At kung gaano, pasensya na po, no, gagamitin ko salita, kung gaano katanga minsan ang mga nakababad sa internet. May mga post kagaya nito, oh, there will be a clown purge on October 30. Mga nagpapakalat ng mga ganyang balita. Siyempre, 100%, Matatakot talaga yung mga tao. So dumating ang Halloween 2016. Nagkaroon ba ng clown purge? Ang pinakamadaling sagot po dito ay wala. Fake news lang kasi ito. Pero ulitin ko po kahit peke ang mga kwento, kahit hoax ang mga sightings na ito, nagkaroon sila ng real world effects, di ba? May namatay nga kanina. So bakit kaya ganun na lang ang takot ng mga tao sa clown? Didiscuss natin yan. Itetest ko kayo. Mamaya, may papakita ko sa inyo mga larawan at i-describe natin kung bakit nga ba natatakot ang mga tao sa mga clown. Gusto kong sabihin nyo sa akin kung natitrigger ba kayo doon sa mga rason na yon. Anyway, sa mga pelikula po, puro clown. Si Art from Terrifier, Pennywise galing sa It, John Wayne Gacy, no, na isang totoong serial killer na kilala, eh isa ring clown, may mga larawan din siya dyan. Coulrophobia pala ang tawag daw dito, yung fear of clowns, irrational fear of clowns. So meron akong isang article na binabasa. Gumawa sila ng questionnaire para malaman kung bakit nga ba natatakot yung mga tao. Ito yung una nilang nakuha. 53.5% ang nagsasabi na at some extent natakot na raw sila sa clown. 5% sa mga tinanong nila ang sinasabi na may extremely afraid sila sa mga clown. Mas mataas daw ang phobia sa clown kumpara sa ibang mga uri pa ng mga phobia. Kaya naman pala, ganun na lang siya ka-effective sa mga pelikula, 'di ba? Kasi more than half pala ng mga tao, eh merong somewhat na takot sa mga clown. So nagdagdag sila ng katanungan. Sinilip pa nila kung bakit nga ba natatakot tayo sa mga clown. Eto yung mga lumabas na sagot. Number 1, parang hindi daw tao yung makeup ng clown. It's the same feeling daw na nabibigay ng mga manika o mga manikin. Kumbaga parang lifeless. Ganyan ba ang itsura ng clown? Number 2, yung exaggerated daw na facial features ng clowns. Di ba? Exag yung smile hanggang dito pa. Minsan umabot sa mata pa yung smile. Parang nagko-convey daw ng sense of threat. Ayun, parang papatayin ka o sasaktan ka kasi exaggerated eh. Tignan mo nga ulit ng mga larawang ito. Ganun ba ang nakukuha mong feeling sa mga nakangiti na mga clown na yan? Number 3, dahil daw sa makeup, eh hindi mo nga alam kung ano yung nararamdaman ng clown. Kumbaga mapapaisip ka, ano kaya yung totoong iniisip niya? Number 4, may nagsabi na dahil daw sa kulay ng makeup, para ka daw nagsisimbolo ng kamatayan, para daw itong impeksyon, parang blood injury, may mga ganun silang nafe-feel sa makeup. Parang isang malaking warning sign daw na nagsasabing iwasan yung makeup ng mga clown.
Number 5, eto totoo to. Ito, dito ako nakaka-relate. Kasi unpredictable daw yung behavior ng mga clown. Sa mga ano pa lang, di ba? Mga children's party, no? Parang hindi mo alam kung ano yung gagawin nila kaya uncomfortable ka sa kanila. Ako, dyan ako pinaka nakaka-relate. Number 6, marami daw takot sa mga clown na nagmula yung mga takot sa mga family member. Yung mga bata pa lang, hello, kakainin ka ng clown. Mga ganon. Number 7, eto, totoong-totoo din kasi negative talaga yung portrayal ng clown sa popular culture. Kahit na ang goal po talaga ng mga clown ay magpasaya, natatakot talaga sa kanila. Kasi yun din yung itinanim sa utak natin ng mga napapanood natin sa TV. At number 8, eto na. Merong mga tao na personal na naka-experience ng mga nakakatakot na bagay sa mga clown. Kaya takot sila sa mga clown. So tatanungin ko kayo ha, alin sa 8 na nabanggit ko ang masasabi mong pinakamalaking malaking dahilan kung bakit sa tingin mo creepy ang mga clown? Dagdag ko lang din, no? Hindi rin kasi nakakatulong po na at the time, sikat yung mga palabas na kagaya ng The Purge, The Strangers, kung naghalo-halo na yung idea ng mga tao, no? Yun yung tumatatak sa isip nila eh. Yung mga palabas na yan, nung naglalabasan yung mga clowns. Kasi yun yung itsura eh. Ganun yung vibes. Nakakadagdag to sa paglalaro ng mga utak ng mga tao kung ano yung maaari maging posibilidad na mangyari sa Clown Mageddon aftermath. Sa awa ng Diyos, wala namang nangyari matapos ang clown scare na ito. Although nagkaroon ng mga hunts na tinatawag, no? Naging defensive yung mga tao, kagaya na lang ng mga estudyante ng Pennsylvania State University at Michigan State University, kung saan nagkaroon ng mga mobs. Ayan, nagsama-sama yung mga tao na naghahanap ng mga clown sa campus dahil may mga sightings daw doon. Nakita ko rin po, no, na may mga balita na bumabalik-balik itong mga clown scare over time. May mga articles pa nga yan eh. Siguro dahil hindi naman kasi talaga nawawala completely yung takot ng mga tao sa clown. At pag natatakot ka na, naglalaro na yung isip mo. Ngayon, napag-alaman ko po, no, na noon pa rin pala, may mga clown scare na. Marami na talaga natatakot. 80s pa lang, no, natatakot na daw sila ayon dito sa article na nabasa ko. Ang hula ko, ang basa ko po sa buong kwentong ito, eh meron talaga, no, ng mga clown sightings. May mga nakakakita talaga ng clown. May mga clowns naman kasi talaga. Pero baka itong mga nakikita nila, eh mga nananahimik lang, no? Or baka kung gabi ito, mga galing sa trabaho, no? Pagod na, nakasimangot na, at natatakot lang sila kaya naglalaro na rin yung isip nila at tumatawag sila sa mga kapulisan.
Kahit wala naman talagang ginagawa itong mga clown na to. Which brings us sa first sighting ng 2016. Sabi ko sa inyo, hintayin nyo eh, di ba? Sino ba yung clown na nakita dyan sa Wisconsin? Balikan natin yung mga larawan. Sino ito na may hawak na itim na lobo at bakit siya nandyan? Siya pala si Gags the Clown. That Green Bay clown that everyone's been talking about, I might have had something to do with it. Sabi ng isang lalaking nagngangalang Adam Kraus, mahilig daw siya sa mga clown dahil sa mga pelikula katulad ng It at Clown House. Nabanggit na rin natin kanina yan, di ba? Nagkaroon siya ng isang napakahabang post kung saan sinabi niya na si Gags ay karakter pala sa isa niyang short film. 2015 pa lang daw pala, eh, sinut na nila to. At 2016, no, kagaya na lang ng lahat ng mga pelikula, eh, nagkaroon sila ng marketing para i-promote ito. At ayun na nga yung mga sighting-sighting na tinatawag. Ang isang post niya raw, kinagulat niya kasi biglang nag-viral. At doon na, nag-umpisa ang napakahaba na 2016 Clown Scare. Grabe, no? Ang ano talaga, yung mga chismis talaga, yung mga kwento-kwento na kinakalat natin, may epekto talaga yan sa ibang mga tao. Yung iba eh, na hindi natin alam, no? Baka mayroong mga naniniwala pa rin talaga na may mga clown hanggang ngayon, no? Na nag-umpisa sa isang chismis. At nakita ko pa, no, sa isang article, sabi, lahat daw natakot ng takot na nangyari noong 2016. Walang kinalaman sa totoong mga clown, di ba? Performance artist, pelikula. Kaya kayo na lang yung tatanungin ko. Para sa 1,000 GCash giveaway natin, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Promote ko lang din po yung aking Instagram at saka yung aking TikTok. Eto na. Natakot rin ba kayo sa mga clown sightings na tinatawag noong 2016? Naalala mo ba yung pangyayaring to? Comment mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento. Kala ko may clown. <laughs> Kakaisip ko. <laughs>